Magandang hapon sa lahat. Narito ang 5pm draw. Araw ng biyernes, November 24, 2023. Para sa 2D Lotto, 19, 15 in exact order. Para sa 3D Lotto, 0, 3, 4 in exact order. Congratulations sa mga nalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na drop. Maraming salamat at magandang hapon.